Narito na ang Veritas Editorial, ang paninindigan ng Veritas 846 sa mga napapanahong usapin sa bansa. Pakinggan si Reverend Father Anton CT Pascual, ang Radyo ng Simbahan. Veritas Editorial.
Mga kapanalig, inanunsyo ng Department of Labor and Employment o DOLE na magkakaroon ng dagdag na 50 pesos sa arawang minimum wage sa Metro Manila ayon sa National Wages and Productivity Commission. Ang halagang ito ay napagkasunduan upang balansehin ang pangangailangan ng mga pamilyang Pilipino at ang kakayahan ng mga employers na magpasahod. Epektibo ang bagong dagdag sa sahod simula Hulyo 18. Tinatayang 1.2 milyong minimum wage workers sa Metro Manila ang makikinabang dito. Para sa mga non-agricultural na manggagawa sa NCR, tataas mula 645 pesos hanggang 695 pesos ang kanilang arawang sahod. Para naman sa mga nagtatrabaho sa sektor ng agrikultura dito sa Metro Manila, sa maliliit na retail establishment na may 15 o mas kaunting empleyado at isa sa mga manufacturing establishments na may regular na 10 o mas kaunting manggagawa, tataas mula 608 pesos kada araw hanggang 658 pesos ang kanilang arawang sahod. Parang kulang pa, no, kapanalig? Mas mataas ito kaysa sa dagdag na 35 pesos na ibinigay noong Hulyo 2024. Tanggap ng ilang labor groups ang dagdag na ito, pero kulang pa rin daw. Abay, kulang talaga. Dahil nga sa patuloy na pagtaas ng presyo ng mga bilihin sa NCR, ang 50 pesos ay drop in the bucket. Gapatak lang kung tutuusin ang epekto nito. Paulit-ulit na lang ipinapanawagan ang kailangan ay living wage, isang sahod na sapat para sa mga pangangailangan ng mga manggagawa at ng kanilang pamilya. Hindi raw uubra ang paunti-unting dagdag. Ang kailangan ay malawakan at makabuluhang pagbabago at hindi lang para sa mga manggagawa sa Metro Manila, kundi para sa lahat ng manggagawa sa buong bansa. Ayon sa mga panlipunang turo ng ating Santa Iglesia, a just wage must not be below the level of subsistence of the worker. Kung gusto nating malaman kung makatarungan ang sahod, itanong natin may masustansya at sapat bang pagkain sa mesa ng mga pamilya? May pambayad ba sila ng upa? May pambaon at pamasahe ba para sa kanilang mga nag-aaral na anak? Kung ang sagot ay hindi, o kung ang mga ito ay napakahirap makamit, malinaw na hindi living wage ang natatanggap nila. Kailangan nating seryosohin ang pagsusuri sa kasalukuyang sistema ng pasahod. Paano ba natin tunay na pinahahalagahan ang manggagawang Pilipino?
Kumbaga sa katawan ng tao, gulugod ng ating ekonomiya ang mga manggagawa. Pero kadalasan sila rin ang pinakaapektado ng pagtaas ng presyo ng mga bilihin. Sana naman ang 50 pesos na ito na dagdag sa minimum wage sa Metro Manila ay hindi maging bitin o panandaliang ginhawa, kundi magsilbing senyales na unti-unti nang pinapakinggan ng gobyerno ang kanilang boses. Sana hudyat ito na kinikilala talaga ang makatarungang sahod ay mahalaga para sa isang buhay na may dignidad. Paalaala sa atin ng mga Kawikaan 3:27. Ang kagandahang loob ay huwag ipagkait sa kapwa, kung ikay may kakayahan na ito ay magawa. Malaki ang papel ng ating mga mambabatas sa pagkamit ng makatarungang sahod. Noong 19th Congress, kapanalig, nakita man nila ang pangangailangan para sa wage hike, hindi pa rin naipasa bilang batas ang panukalang dagdag na 100 piso hanggang 200 piso sa pasahod araw-araw. Ngayon, sa pagbubukas ng 20th Congress, muling inihain ng ilang mambabatas ang iba't ibang bersyon ng wage hike bill. Sa pagkakataong ito, sana hindi malimutan ng ating mga kinatawan at ng ehekutibo sa pangunguna ng Pangulo ang mga manggagawang Pilipino. Matagal nang humihingi ang manggagawa ng aumento sa sahod para sa lahat at panahon na para ito ay pakinggan, para ito ay tugunan. Kaya kapanalig, ang 50 pesos na dagdag ay magandang hakbang, pero hindi ito dapat maging huli. Dapat tayong magpatuloy sa panawagan para sa sahod na sapat, makatao at marangal. Bawat manggagawa ay karapat-dapat sa sahod na hindi lang pantustos sa araw-araw na gastusin, kundi nakakatulong sa pag-angat ng kanilang buhay. Kapanalig, katarungan po ang laban dito. Ang minimum na requirement ng pag-ibig, katarungan. Ibigay ang dapat sa manggagawa para sila'y mabuhay ng disente ayon sa plano ng Diyos. Sumainyo ang katotohanan.
Inyong napakinggan ang Veritas Editorial. Ugaliing pakinggan ang Veritas Editorial kasama si Reverend Father Anton CT Pascual. Veritas Editorial.